Magandang araw po sa inyong lahat. Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na i-subscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Guys, huwag na tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic ngayon. Ang topic natin ngayon ay naiiba po ito. So ano nga ba itong topic na ito? Tatalakayin natin ang ilang pagkain na hindi dapat isinasama sa itlog na kombinasyon. So, alam mo ba na may ilang pagkain na hindi dapat isinasama sa itlog dahil ito'y maaring makasama sa ating kalusugan? So, narito ang mga sumusunod. Number 1, kapag pinagsama ang itlog at maraming asukal at niluto ito sa sobrang init, maaring mabuo ang tinatawag na acrylamide, isang compound na maaring may kaugnayan sa cancer. So yan po ang ibig sabihin kapag pinagsama ang itlog at nilagyan ng maraming asukal tapos niluto sa mainit na mainit o kaya sa mantika, maari itong magbuo ng tinatawag na acrylamide, no? Na isang compound na maaring may kaugnayan sa cancer ayon sa ilang pag-aaral. So yan po guys, no? So ang pangalawa naman, itlog at pulang karne araw-araw. Ang parehong pagkain ay mataas sa kolesterol, kaya maaaring makadagdag sa panganib ng sakit sa puso kapag madalas itong kainin. So ang ibig sabihin, kung maaari, hindi po pagsabayin ito parati sa araw-araw, yung itlog at pulang karne. Dahil yun na nga, kapag parehong pagkain ito ay mataas sa kolesterol. Kaya baka magkaroon ng masamang epekto sa puso ayon sa ilang pag-aaral. No? Yan po yung itlog at pulang karne. At ang number 3 naman, itlog at isda. Ayon sa ilang eksperto, ang kombinasyong ito ay maaring mahirap tunawin ng tiyan at maaring magdulot ng mga problema sa pagtunaw ng pagkain, kaya iwasan kung mahina ang iyong tiyan. So kapag mahina ang dating ng ating tiyan, kagaya ko mahina yung tiyan ko, so mahirap tunawin ang pinagsabay na itlog at isda. So yan po yung pangatlo na magkaroon ng epekto sa kombinasyon ng itlog at isda. At ang number 4 naman, itlog at gatas. Ang ibig sabihin, hilaw na itlog sa gatas o protein shake na tinatawag, no? Yung ginagawang shake tapos nilagyan ng gatas. Kung hilaw ang itlog, may panganib ng salmonella infection na tinatawag, lalo na kung hindi pinainit sa tamang temperatura. So, ang ibig sabihin, kapag ginamitan ng hilaw na itlog tapos Na shake, sinake nyo, saan hinalo sa gatas, tapos hindi ito pinainit sa tamang temperatura, maaaring magkaroon ng panganib ng salmonella na tinatawag infection. So, yan po yung number 4, no? Itlog at gatas. Ito po'y hilaw na itlog, guys. Kasi may mga gumagamit din ng hilaw na itlog. Ngunit yun pala ay maaari lang naman po. Hindi naman po 100% pero marami pong nangyayari yung tinatawag na salmonella infection dahil sa hilaw na itlog. Yun po yun. At ang number 5 naman, itlog at pineapple. Ang mataas na acid ng mga prutas na ito ay maaaring makairita sa tiyan kapag kinain kasabay ng itlog. So yan rin po ang isang epekto kapag pinaghalo ang itlog at pineapple. Yan po yung number 5. At ang number 6 naman, itlog at matabang pagkain. No ba to? Ang sobrang mantika kasama ang itlog ay maaaring magdulot ng mabigat na pakiramdam sa tiyan at pagtaas ng bad cholesterol. So anong ibig sabihin ba? Yung matataba, mataba guys ha, hindi matabang, mataba na pagkain, matatabang pagkain. Ang sobrang mantika kasama ng itlog ay maaaring magdulot ng mabigat na pakiramdam sa tiyan at ito ay pagtaas, maaaring pagtaas ng bad cholesterol. Kaya po sinasabi na ang itlog at matatabang pagkain ay hindi, kung maari lang, hindi dapat magandang kombinasyon. So yan po yung anim guys, no? At isang tip lang, ang itlog na nilaga ay ang pinakamalusog na luto ng itlog ayon sa ilang pag-aaral. Hindi ito kailangang iprito, kaya hindi nangangailangan ng mantika o dagdag ng taba. Kaya mataas ang nutritional value ng hindi nadadagdagan ng mga hindi kailangang calorie fat na tinatawag. So yan po sa itlog. Ako naman, mahilig talaga ako sa ano, sa nilaga. At alam nyo ba guys kung saang bansa ang parati kong nakikita kahit sa mga drama ay ang Korea. Ang Korea, parati kong nakikita na may nilaga talaga silang mga itlog na nakalagay sa bilog na lalagyan. Tapos kinakain lang nila yon na lagyan ba nila ng kaunting asin o ano ba yan. So, ayon sa pag-aaral, ito ang pinaka malusog na luto ng itlog dahil yun na nga guys, hindi nilalagyan na ng kung ano-anong mantika, matataba o ano paman, nilaga lang siya sa boiling water, tapos yun na, kainin mo na lang kapag luto na siya. So, hayan po guys, no? Pero disclaimer lang po, ang video na ito ay para sa kaalaman lamang, hindi ako doktor o eksperto. Para sa tamang gabay sa pagkain, kumonsulta sa inyong profesional o sa mga doktor. So, ayan po guys, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Hanggang sa muli, ang inyong lingkod, si Ate Estela ninyo. Bye-bye!